Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Good evening, ladies and gentlemen. Good evening to all. O, di ba? Ibang klase yan. English yan, dire-diretso, di ba?
Mm, mm.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
<clears throat>
Kasama natin ngayong gabi. Walang iba. Abogado De Campanilla, Atty. Danicon. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
O, syempre, unang-una, babatiin ko muna yung aking anak.
Ah, sige, bakit nga ba natin babatiin?
Oo. Si Ricky Yao, good evening. And of course, I'd like to congratulate him kasi first and second year, Dean's Lister.
Mm.
Ayan, nag-aaral din ng abogasya.
Mhm. Dean's Lister? May pinagmanahan.
Ingat ka.
Ah, mm. <laughs> Mana sa nanay.
<laughs> Kanina, mali eh.
<laughs>
Hindi, kanina sabi mo sa kabila eh.
Oo, mana sa nanay.
Hindi. Yan.
Mm.
Ayun naman pala eh.
May pinagmanahan.
May pinagmanahan.
Mm.
Kaya naman din, Lisa, congratulations anak, so proud of you, di ba? Nakakatuwa, no, di ba? Kasi alam nyo, maliit pa lang yan si Ricky. Kung natatandaan mo, nandoon tayo sa kabila.
Mm.
Minsan sinasama ko sila sa programa. Pag nakikinig sila sa programa, nasa sasakyan sila, sabi niya, ano pinag-uusapan ninyo, Mami? It's all about law. Ayan. So, naniniwala ka ba na pag kunwari karag-karag mong iyong anak everywhere you go, anong tawag mo doon?
Hindi naman karag-karag. Yung sasakyan, karay-karay.
Karay-karay. Ayan, karay-karay.
Ayan.
Sorry.
<laughs>
Ano yung sabihin ng karag-karag?
Yung sasakyan na <laughs> na hirap na hirap tumakbo, karag-karag yun.
Ah, okay. So ngayon, karay-karay.
<laughs> Karay-karay.
Ah, karay-karay. Okay.
Oo.
Dala-dala na lang. Pinahirapan yung mundo natin.
Oo.
Ano ba? So, dala-dala ko siya nung maliit or dala-dala niyo siya sa mga workplace ninyo na a-acquire niya.
Oo. Oo.
Naniniwala ka ba dun sa ganon or hindi masyado? Or even the work ethics ng magulang nakukuha ng bata?
Pwede.
Na?
Pwede yun.
Katuwa. Kaya di ba yung mga negosyantong Chino, dati may tindahan sa baba, sinasama yung mga anak hanggang sa sila na yung na-e-expose sila.
Mm. Para na-e-expose sila.
Yan.
Maaga pa lang ay naka-expose na sila dun sa business ng mga magulang.
That's true. Oo.
Nang sa gano'n ay magkaroon sila ng interest at kaalaman kung papaano pinapatakbo ang negosyo.
Yes. Oo. Yan. Kaya ako, as much as possible talaga, ngayon nga ngayon sa mga nagtatrabaho, minsan dala-dala na na yung anak eh.
Hmm.
May ganun na silang policy na pwede nilang dalhin para ipakita sa mga bata kung anong trabaho ng magulang.
<clears throat> Mhm.
Magandang exposure yun. 'Di ba?
Hmm, mm. Eh, siguro depende sa trabaho.
Di mo naabutan yun.
Eh, kasi kung yung magulang snatcher, <laughs> mahirap naman dala-dala niya yung anak niya para matuto. <laughs>
Ano ba naman yan? O, sige, sige.
Eh, hmm.
Siyempre, nakikita natin yan sa mga workplace.
Oo.
Ngayon, may ganun na eh. Dati kasi walang ganyan, attorney. Ngayon, yung work and balance and family life balance, inclusivity na yan ang tinatawag ata nila, di ba?
Mhm. <clears throat>
But anyway, maganda yan.
Mm.
Anyway, congratulations sa aking anak na Dean's Lister.
Oo. Mhm.
Ayan, go, go, go tayo sa third and fourth year.
Mhm.
And of course, finally, ang bar.
Ay, oo, tama yun.
Yon, dahil yon,
Kapagka ipinasa niya yon, ang magiging tawag sa kanya ay
habugado na siya.
attorney.
Ayan, titingnan ko ang kilay niya.
Ah, di ba? Attorney. Bakit kilay? Ako nasunog.
Eh sabi mo lagi nasunog.
<laughs> Ah, sunog po ang kilay.
Laging sunog ang kilay. Pero lagi rin sunog.
Kaya may drawing na lang.
<laughs> Ang pangit.
<laughs>
Hindi totoo yan.
Naka-drawing na lang ang kilay.
Alam mo, hindi siya masyado nakakatulog dahil sa dami ng librong binabasa niya.
Ah, oo. Sa dami ng binabasa ng mga nag-aaral ng abogasya, oo, eh, talagang kulang na kulang sa tulog.
Oo. Sa totoo lang, 'di ba?
Mm.
Ikaw ba ay istrikto sa iyong mga estudyante din?
Oo naman.
Nung ikaw ay nagtuturo, dean at professor ka eh.
Ay, hindi naman. Ako kasi, umattend ka, hindi ka umattend ng klase ko, wala akong pakialam. Hindi ako nagche-check ng attendance.
Ah, hindi ka nagche-check ng attendance?
Eh, pero isa lang ang exam nila, finals lang.
O tapos? Isa lang ang exams, eh paano kung finals hindi pa sila pumasa?
Ah, di bagsak.
Laki ng mata mo, ha?
Oo, bagsak.
Marami bang bumabagsak sa'yo?
Kalahati lang, konti lang. Kalahati lang.
Ay, hindi. Pag ako siguro estudyante mo, pasadong-pasado ako.
Palagay ko naman. <laughs>
<laughs> O sige, eto na yung mga numbers namin. Anong numbers, attorney?
Sa Globe, 0954-310-0331 at sa Smart, 0961-770-8807.
Yan. O sige, tawag na po at mag-text na. Pero eto na ang ating first text in question. Si Joy ng <clears throat> Mandaluyong City.
Mhm.
Pwede po bang mag-file ng case sa live-in partner ko na nagdudulot ng emotional stress sa akin? Lalo na pregnant po ako. May kaya po ang partner ko. May mga connections na magagaling na lawyer na katulad mo. Nako, ako po ay walang laban at hindi financially stable. Ano po kaya ang gagawin ko? Please help me. Ano kayang klaseng emotional stress ang ibinibigay sa kanya?
Hindi, pero kasi sabi niya live-in partner niya. I presume na Kinakasama pa niya hanggang ngayon.
Oo.
O eh, nai-stress ka pala. O edi makipaghiwalay ka na.
Tama. 'Pag stressful na, hiwalay na.
Hiwalay na, bakit kakasuhan pa? Yung kaso, stressful din yun.
Oo nga, oo, tama.
<laughs> Stressful din, magkasampa ka kaso, stressful lalo yan. O edi mag-ano na kayo, magkanya-kanya na kayo.
Oo. Ah, oo.
Di ba?
Yun ang payo mo.
Tapusin na. Ano bang tawag pag tinatapos mo na ang isang relasyon?
Break na tayo!
Di ba? Parang,
Hindi, jowa eh. Break na tayo.
parang over.
Ay.
Parang ano ba yun? Ganun ang sinasabi nila, parang it's over with us. Parang ganyan. <laughs>
<laughs> Almost over you. Ah, kanta yun.
Kanta ba yun?
Oo, 'di ba? Pero hindi almost, over you.
Alam niyo itong si Mare, magaling kumanta to.
Ay, wag mo naman masyadong pilitin. Baka humingi ng sample eh.
Naku eh, nung araw eh, pagka kumanta ka naman, <laughs> ayaw.
Ne <coughs>
Pero ito po yung -1.
Ah, eto, akin na yung mic.
<laughs> Ito po yung -1.
<laughs> Huwag niyo na ibigay sa iba, akin na yan. No? Sige, oh, di ba? Tsaka alam ko na yung number eh. Eh ngayon nag-iba na number eh.
Iba na ba?
Iba na number nung gusto kong kanta.
<laughs>
But anyway, ayan ah. Well, sabi ko nga hindi lang payong legal ang meron tayo dito.
Ano pang meron?
Emotional, love life na payo.
Hindi, eh, tawag doon eh, maritesan. <laughs>
Marites. Pero hindi, tama yung sinabi ni attorney, kung stress, eh magdadagdag ka pa ng stress sa kaso, eh di hiwalayan mo na lang.
Eh, kasi dagdag stress lang yon kapag kakasuhan mo.
Pero mag-usap kayo ng matiwasay. Yun ang yung pinaka-importante. Get maybe
Pinakamaganda dyan, hiwalayan na.
a common friend or maybe mas matanda sa inyo to really give you good advice.
Pero kasi baka ang problema niya ganito. Hindi, eh, ano lang, nag-speculate ako.
Oo.
Baka kasi doon siya nakatira sa bahay nung guy.
So?
Ah, di siya nga alis.
O siya nga aalis.
Eh, stressful yun. Saan siya pupunta? Yun.
Oh, eh pero,
Eh, pero pag dinimanda mo, palalayasin ka rin niya eh.
eh wala nga daw kasi siyang laban dahil hindi siya financially stable. Ay, walang pera.
Walang pere eh.
Paano kaya?
Okay. Kasi kung nasa bahay mo, palayasin mo.
Eh, at saka take note, buntis pa siya.
Napakadali lang naman yun eh, di ba? Balutin mo lahat ang gamit niya, ilagay mo sa isang lalagyan, ilagay mo sa labas ng bahay. Palitan mo ng lock yung pinto.
Ang problema, attorney, buntis nga siya. Baka hindi siya capable na alagaan or even mag, vitamins or whatever.
O eh, Pwede namang gawin niyang asawa niyang tigilan ng suporta sa kanya 'pag nagsampa siya ng kaso, eh.
Ah, gano'n.
Hindi ba?
Gano'n din.
Ah, oo, parang eh, pero ngayon dalawa na yung stress niya.
Oo. Hindi, pero siguro
Pati yung kasong sinampa niya, magiging,
stressful din sa kanya, oo.
oo, panggagalingan din ng additional stress yun sa kanya.
So, siguro mag-usap kayo dahil kung wala ka naman talagang means para,
Mhm, mhm.
mas maganda sa mabuting usapan, 'yan, okey?
Ano?
Mabuting usapan, maboteng bote, maboboteng <laughs> maboteng usapan.
Aning mabobote. <laughs> Maboboteng usapan.
Oh, sige, eto na si Angel ng Alabang. Magandang gabi sa'yo, Angel.
Hello po, magandang gabi din.
Yes, Angel, what can we do for you?
By the way, I'm from Quezon City and I just want to confirm, attorney, if I can file a complaint and regarding harassment
Ano pong complaint?
Ah,
Ay, sino po
and
harassment.
nang-harass sa inyo?
bullying. One of my colleagues, because I experienced harassment coming from my colleagues because of my identity.
Papaano po kayo hinaras?
Oo nga, papaano ka hinarass, Angel?
Bullying, since I'm a transgender woman and
Ah, transgender siya, okey. So
Hmm, hmm.
yeah,
binu-bully siya. Paano ka binu-bully, Angel? As in, harsh words?
Publicly, publicly.
Oo, harsh words?
yes, and
Publicly sa
Eh, may batas yan, eh. Yung Safe
Safe Space Act.
Space Act.
yeah.
Oo. So, sa loob ng ano mo, sa workplace mo, merong gano'n?
Yes po.
Ah, kasamahan mo sa trabaho.
Oo, eh.
Ayan, ayan, eh
Baka naman ano lang, joke, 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 hindi ba gano'n? Nasasaktan ka talaga?
Hindi po eh. Yes po. It hurts me so much.
Oo.
That's why I asked and confirm if I can file a complaint, even though I'm a transgender regarding my identity.
Opo. Opo. Ay, opo, kasi para sa proteksyon nga ng mga transgender yung batas, eh.
Ah, really?
Oh, 'di ba yung Safe Spaces Act kasamang transgender diyan, sa pinoprotektahan 'yan.
Oo. Ah, okey. So, ano ba itong batas na ito, attorney?
Ayan, bawal ang bastos law.
Hmm. Ano ba 'yan, criminal ba 'yan or civil?
Ayan, see, oh, it protects individuals from gender-based sexual harassment in public spaces.
Based sexual harassment in public, oo.
<clears throat> Online, workplaces, and educational institutions.
Online? Ano ang magiging, what do you call this, ano ang magiging parusa sa mga taong nagva-violate nito?
Kriminal yan eh. So pwedeng kulong.
Ah, really?
Imprisonment and fines. Oy, oy, nako.
Hmm.
Depending on the severity of the offense. Pero ito naman ang tanong ko sa'yo.
Hmm.
Ah, tanong lang ito, attorney, ha. I hope you don't mind, Angel, ha.
Sige.
Ito ay isang katanungan lang kasi ako rin marami akong friends na trans.
Mhm.
Hmm.
Meron akong friends na hindi nagpa-change sex or walang ginawa, pero mga third sex din sila. Pero sa kanila, pag kunwari niloloko ta, "Uy, ang ganda-ganda mo naman. Uy, ganito, ganito." Parang hindi sila masyado nasasaktan. So ito talaga, medyo ano to, per person to.
Mhm.
Hindi kasi <clears throat> siyempre yung
Tao yan ang wala sa
Bale po below the belt na po kasi yung mga words na
below the belt.
ah.
tino-throw sa
Oo. Sorry ha, pwedeng matanong, anong klaseng below the belt? Kung if you're okay saying it.
For example po, bigla akong sisitsitan, mga gano'ng
Okay. Oo.
Kasi alam mo 'yan, <clears throat>
na feeling ko po nakakabastos.
Ah, nababastos na siya.
alam mo kasi kadalasan, may ano 'yan, eh, merong context, 'di ba?
Okay.
Yung mga sinasabi nila at merong manner ng pagbibigkas nito.
Hmm. Mm, mm.
Kung kaibigan mo at biniro mo, most likely hindi ma-o-offend yung kaibigan mo kasi alam niya na kung sa'yo nanggagaling, hindi siya gender-based.
Mm.
Mm.
Wala kang malis, wala kang ibang dahil magkakaibigan kayo.
Dahil kilala mo siya. Oo.
Pero kung siya kakilala mo pero hindi mo naman kaibigan at iba yung tono nung pagsasabi niya, iba yung <clears throat> attitude o yung gesture, iba yung tono, gesture, <clears throat> iba yung himig niya.
Mm. Hmm. Hmm.
Mm.
Minsan nakaka-offend eh, di ba?
Mm.
<clears throat> So, ganun siguro yung nangyayari doon sa kanilang trabaho, kaya na-o-offend siya.
Marami ba sila? Marami ba? Angel?
Hello po?
Marami ba yung nambu-bully sa'yo?
Mga tatlo po gano'n, na hindi ko naman po sila close.
Tatlo.
Pero mga kasama mo ba sila sa trabaho?
Yes po.
Una, siguro sampahan mo ng complaint dun sa inyong HR.
O kaya mas mataas sa inyo, supervisor, ganyan.
Supervisor, sa personnel office nyo.
Pero sinabihan mo na ba silang, "Uy, nakaka-offend ka na ha"? Ginanon mo ba sila?
Hindi po, hindi ko po kayang
Ay, hindi niya kaya. Kasi sa akin sasabihin ko, "Hoy!" <laughs> Kung di natakot sa akin yun, 'no?
Ay, nakita mo naman yung boses nitong si Angel.
Ah, hindi niya kaya.
Eh, parang hindi pwede, hindi nakakapagtaas ng boses.
Oo, ako hindi. Oo, sensya sila.
Ito naman, hindi ho nakakapagbaba. <laughs>
<laughs> Oh, so Angel, hindi mo talaga kayang sabihan na, "Hoy, na-o-offend na ako. Naiinis na ako."
Feeling ko po Hindi po eh, kasi hindi ko naman po close. Feeling ko, magre-report na lang ako sa supervisor saka sa
Ah, mag-report ka na lang
Hmm.
HR.
sa okey. Ngayon, kapag nag-report ka do'n at walang ginawa, may kaso rin yung ano, eh, yung employer.
Ah, really?
Nakalagay sa batas yun, eh, na kapagka nagrereklamo ka at hindi nila binigyan ng pansin ang iyong reklamo, may problema rin yung employer, eh.
Ayan. Okey, so ayan meron kang laban, Angel. So, siguro alam mo kasi sa Pilipinas, not for anything, sa Pilipinas, mas yung pagkalalaki kasi ng mga lalaki 'to I presume ha, puro lalaki ba 'to?
Hmm.
Or may babae din?
Yes po. May mga babae na nananaray pero hinahayaan ko lang.
Okey, pero majority yung nasasaktan ka sa lalaki?
Yes po.
Ah, okey.
Mhm.
Kasi 'di ba yung mga nasa eskuwelahan dati ganyan?
Mm.
Yung pagka kunwari lelemya-lemya ka for instance, minsan nga hindi ka pa nga bakla nun pero lelemya-lemya ka, bubulihin ka talaga, eh, 'di ba?
Mm. Hmm.
So, yun na lang ha, sundin mo na lang si attorney, sabihin niyo sa HR ganyan, 'pag wala, may kaso, ayan, okey? Good luck sa'yo, Angel.
Okay. Thank you po, attorney. And have a great day po.
Ah, thank you, Angel. Okey.
Yeah, thank you, Angel. Okey. Ikaw ba nung nasa elementarya ka may mga na-bully ka ring ganyan o ikaw yung nabu-bully?
Ay hindi, ako never akong na-bully, pero never naman akong nang-bully.
Ah, never. Ay, hindi ka rin nang-bully, okey.
<chuckles> Hindi. Ano ako, good boy.
Ako na-bully ako.
Papaano ka naman na-bully? Eh, ikaw ang dapat na nambu-bully.
Kasi tingnan mo 'to, judgmental 'to, eh.
<laughs>
<laughs> Judgmental 'to talaga, eh. Hindi, na-bully ako.
Mm.
Kasi sa amin iba ang, yung antas ng pamumuhay iba.
Mm. Hmm.
Oo, karamihan sa amin mayayaman. Eh, samantalang kami yung nagji-jeep.
Mm. Hindi karamihan nung sinabi mong karamihan sa amin, sino yung amin?
Yung mga classmates ko mayayaman, oo.
Ah, mayayaman sila.
They have a different status in life. As in yung iba may de bodyguard, ganyan.
Mhm.
Eh, samantalang kami ng kapatid ko naglalakad lang papuntang istasyon ng jeep.
Mm. Hmm, so binu-bully ka?
So oo, minsan nabu-bully ka na parang hindi mo kayang sumama sa amin dahil blah, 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 ganyan.
Mm.
At saka minsan meron kang nagkakaroon ka tuloy ng parang inferiority complex nung maliit ka. But as you go along, as you see life and how beautiful it is, then nagbabago yung pananaw mo, 'di ba?
Hmm, mm. Hmm.
So ngayon hindi naman ako ano, pero hindi rin ako masyado naapektuhan.
Hmm, oo nga.
Sabi ko kasi, "Matapang ako. Sila ang atakot, sila ang atakbo."
Oh, 'di ikaw ang bully nga.
<laughs> Again, maliit pa ako noon, ngayon ako na bully. <laughs> Hindi, joke lang ho yan, ha, mabait ako.
Hindi, pero ako nung nag-aaral ako, sa public elementary school kami, eh.
Oo.
Parang wala kaming alam na yung bully-bully na ganyan, eh.
Dati wala pang ganyan.
Kasi yung mahihigpit yung mga magulang namin, mahihigpit ang mga teacher namin. Eh, pagka nga nagsumbong ka sa teacher, eh, lagot, 'di ba?
Tepok.
Lagot, tepok.
Talaga?
Mm.
Oh, anyway. So, ngayon ha, meron na ring anti-bullying act sa mga bagets ha.
Yes, hmm.
At saka syempre, bawal ang hazing. May mga pinag-uusapan lang natin yan eh, sa mga nag-aaral yan, ha?
Hmm, hmm.
Oh, anyway, ito na. Kasi alam mo, kamakailan lamang magkaroon ng, imagine, nagalit yung isang bata, napatay niya yung isang bata.
Naku, bata yun, ah.
Bata yun, I think that was grade 4? 8 years old, something like that. So ganon <clears throat> kagrabe. Kaya minsan ang bullying hindi dapat nilalang-lang. Kailangan bigyan ng ngipin at importansya ng mga magulang at ng eskwelahan.
Mhm. Mm.
Anyway, eto na. Si Rick, 33 years old, Tandansora, Quezon City. Pasok po ba sa estafa ang isang taong kumuha ng cellphone ng hulugan? Nag-down payment lang pero hindi na nagbayad ng mga due dates. Puro pangako lang po siya pero hindi tinupad. May CFA na po ako, kami. Ano yan? Ah, Certificate to File Action na po kami mula sa barangay.
Certificate to file action, oh.
Total balance po niya ay 36,000. Pwede na po ba siyang kasuhan ng estafa?
Palagay ko. Kasi hindi ito utang, eh, bumili.
Okay. Ah, binili niya.
Bumili, binili niya pero mukhang wala naman talagang balak magbayad. Okey, so 'yan estafa po 'yan.
Hmm.
Pagka kayo halimbawa, pumasok sa restaurant, alam naman niyong wala kayong pambayad, pumasok kayo sa restaurant, umorder kayo, kumain kayo, 'di ba may binili ka?
Oo.
Eh, wala ka namang palang pambayad talaga, estafa yun.
Ay, gano'n, estafa.
Mm.
Pagka pumasok kayo ng restaurant, nakita niyo si Atty.
Mm.
Danny Concepcion, pwede niyong i-bill sa kanya.
Ano ang ibibil yung kinain nila?
Yung <laughs>
Ah, <laughs> ano ako, pulitiko? <laughs>
'Di ba? Sayang naman 'yon, 'di ba? 'Pag nakita ko talaga si Atty.
Mhm.
Danny Concepcion, i-cha-charge ko talaga sa kanya lahat, 'di ba?
Mhm.
Tapos may nakita siya isang kaibigan, i-cha-charge niya rin.
<laughs>
<laughs> Kasi sigurado lilibre siya eh. Lagi ka nalilibre eh. O di dalawa na tayo libre. <laughs> <laughs> Well, anyway, eto na.
<laughs>
Carol, 29 years old, Navotas City. Ask ko lang po if kapag po ba yung kapitbahay namin na tapat ng aming bahay ay mayroong perpetual right of way, posible po ba niyang saraduhin ang daan?
<clears throat> Sandali, sandali.
Ay. Oo. Wait lang, baba natin ulit ng konti.
Ibaba mo ng konti para mabasa ko uli. Kapag po ba yung kapitbahay namin
Na tapat ng aming bahay.
na tapat ng aming bahay ay merong perpetual right of way.
Oo. Posible po ba siyang saraduhin?
Ah, oh, kasi hindi, ganito yan. Pag sinabi nating siya ang may-ari ng perpetual help, ng perpetual <laughs> right of way, perpetual help.
Ah. <laughs> Paano naman naging perpetual help?
Kasi Wednesday bukas eh. <laughs>
<laughs> Mali-mali.
So ngayong gabi, magbabaklaran.
Ah, magbabaklaran.
Babaklaran.
Okay.
<laughs> Okay.
<laughs> Oh, sige. Baka humingi ng perpetual help talaga yan.
Yung po kasi, baka ng perpetual help eh, no?
Ah.
Yung po kasing perpetual right of way, ito po ay ibinibigay sa isang lupa na walang dadaanan. Kaya binigyan siya ng right of way para makadaan siya doon halimbawa sa kanugnog na lupa.
Okay. Oh, so in short, binigay sa kanya yon. Yung right na yon.
Eh, hindi natin alam. Okay, kung yung right of way na yon ay siyang may-ari, eh di siya lang ang gumagamit nun.
Ah. Eh, pwede daw ba niyang saraduhin yon?
Kung siya ang magsasarado, hindi pwede kasi di walang dadaanan yung may-ari nung right of way.
Hmm.
Pero yung may-ari ng right of way, alam mo ba, binili ko itong right of way na to para ako ang dumaan dito, pwede kong isara yan.
Ah, so, kung ikaw ang bumili, pwede kang magsarado.
Ah, kasi ako lang, kaya ako lang ang gagamit niyan eh. Kasi kaya ako nagbayad niyan, ako bumili niyan.
So, kahit na wala silang madaanan.
Sino?
Kunwari, meron gustong dumaan,
Ah, hindi. Hihingi rin sila ng right of way.
nang magbabayad din sila.
Magbabayad din sila. Kasi po, ang right of way hindi libre.
So ang tanong ko, posibleng sa isang right of way, ilan kayo ang gumagamit? Or ilan kayong bumili?
Eh kung, okay. Kasi halimbawa, yung right of way ay ibinigay nung dating may-ari ng lupa.
Example yan, oo.
Halimbawa, isang may-ari ng lupa, hinati-hati niya yung lupa niya into several lots.
Hmm. Hmm.
At naglagay siya ngayon ng daan para gamitin nilang lahat.
Oo.
Silang lahat ang may-ari ng right of way. Di lahat sila gagamit nun.
Yun. Oo.
Hindi pwedeng isara na yung nino man. Okay, pero silang lahat, pwede nilang isara yon para yung mga tagalabas hindi pumasok.
Ang tanong ko, for example, walang binigay yung dating owner, bumili yung isa ng right of way niya.
Kanya lang, 'di ba?
Mm.
So kung pwedeng makihati yung iba for as long as pumayag itong isa na hatian sila at hati-hati sila sa nasa usapan.
Oo, basta nasa usapan nila 'yan.
I see, I got it.
Kung sila'y naghati-hati dun sa right of way kasi lahat sila gagamit, sila lahat ang may-ari nun.
Yes.
Ngayon, eh di pwede nilang isara yon para yung outsiders hindi makapasok.
Okay, I got it, I got it. Yun. Ah, yan, malinaw na malinaw yan.
Ah.
Kasi may mga nagbebenta ngang walang right of way sa totoo lang. Lalo na kung nasa likod ka, medyo napakahirap nun eh.
Ah, hindi. Bakit mo bibilhin kung wala kang right of way?
Oh, pero pwede bang sabihin ng husgado yon, kunwari humiling ka na wala na akong madaanan eh. Kailangan niya talaga magbenta sa akin. Pinapanigan naman ng korte.
Ah, yes, oo. Kung talagang wala ka ng madadaanan kung hindi dun sa loteng nasa katabi ng lupa mo, ididemanda mo siya.
Oo. Mm. Okay, ang tanong ko, eh yung kung ayaw niyang ibenta sa'yo dahil hindi kayo nagkakasundo sa presyo, sino ang magde-dictate ng presyo?
Oo. Ang husgado.
Ah, okay.
Mm.
So gano'n naman pala talaga.
Hmm.
Okay, that's good. O, eh, okay pa tayo, isang question. Okay, isa pa daw. Si Ives, 32 years old, Bulacan. Paano po ba ang process ng legal guardianship or yung sa affidavit of guardianship? Ganito po kasi, yung bata is anak ng kapatid ko. Iniwan po sa amin. Kami na po ang nagpalaki since 6 months old siya. The baby is now 1 year old and 3 months and yung kapatid ko po na kaanak na nagkaanak na naman sila ng partner niya.
Nagkaanak na, nagkaanak sila ng partner niya.
Ang tanong ko po, since okay po sa kapatid ko nasa amin si baby, paano po ang tamang proseso ng legal guardianship? Hindi naman niya inaampon.
Mhm. Kung legal, aha, aha.
Ang ano lang niya is legal guardianship.
Ay di pupunta rin kayo sa court para po kayo ang i-appoint ng husgado na legal guardian.
Hmm. Kailangan bang pumayag ang mga magulang dito?
Ah, yes. Kasi i-give up nila yung kanilang parental authority, ililipat nila dito sa kanyang kapatid.
Oh. Mm.
Pero kung may balak po kayo na ampunin, ang sa akin, hindi na sa husgado.
Hmm.
Pupunta na po kayo sa DSWD. Okay.
Eh, buhay pa yung parents eh.
Ah, pwede naman. Pwede naman niyang i-give up yung bata para iampunin ng kanyang kapatid.
Ah, dadaan pa ba sa DSWD yun?
Pero yon, doon na lang talaga ngayon ang adoption.
Sa DSWD, ah.
Administrative adoption na ngayon.
Ah, okey.
Mm.
But for now, if you want guardianship lang.
Pero kung ayaw pa niyang Ampunin at guardianship, o edi sa husgado 'yon.
Husgado rin 'yon. Kailangan ba ng abogado rin?
Yes.
Ah, kailangan din ng abogado.
Pero dun sa adoption wala.
Ay, baliktad ano?
Kasi administrative lang 'yun, eh.
Kasi kamag-anak mo.
Kasi tsaka hindi, talagang ang adoption ngayon ay administrative na lang.
Ah, really? Ay, gano'n pala 'yun.
Parang sa Amerika.
Oh, okey. So anyway, ayan ha, marami tayong natutunan ngayon sa ating programa. Huwag kayong magkakamaling hindi makanood ng aming episode ha. Pwede niyong balik-balikan yan sa ating Facebook, sa TVUP, at syempre Signal 101 at YouTube. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, abogado na de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!